Hello everyone, ito na naman po inyong kapangarap at today's video po ang pag-uusapan natin ay itong benifits ng kale sa ating mga baka. But anyway, ito na naman po inyong kapangarap na si Jess at tayo po ay nagmamanage ng farm dito sa New Zealand. At ito pong video na ito ay syempre para makapulot kayo ng idea at hindi nyo lang po ako nakikita nagpapakain ng ganitong crops itong kale. At ano nga ba itong kale? Sa mga hindi nakakaalam sa crops na ito ay ito yung topic natin in this video. Ano nga ba ang kale? Ang kale ay isang uri ng brassica at may tatlong klase ay ang crops na ito at ito ay ang short cultivars, intermediate cultivars at giant cultivars. At syempre may kanya-kanyang benefits bawat isa na ito guys. Ang kale kasi ay magandang crops dahil ito ay may deep root at ito ay drought resistant din. Kaya maganda itong itanim during November to December dito sa New Zealand kasi bago ito ipakain sa ating mga baka ay dapat nasa 5 to 6 months, pero kalimitan 6 months. Pero dito sa amin ay 6 months talaga kaya bago namin ipakain sa aming mga baka. At ang maganda pa pala sa <clears throat> crops na ito ay good tolerance at sa mga kalimitang mga insekto or peste sa mga ganitong crops. At ang pagtatanim nito ay nasa 4 to 5 kg seeds per hectares. At ang lalim naman ng pagtatanim nito ay nasa 1 to 1.5 centimeter. At ang pagtanim nito ay may kasama ng 280 to 350 kg DAP. Ito yung parang abono guys. And then after 4 to 6 weeks, ito yung top dress ay naglalagay kami ng nitrogen o urea about 100 kg per hectares. Then the next application naman ay after 8 to 12 weeks naman ulit ay ganun ulit. Hindi ko na lahat sasabihin guys kasi syempre alam nyo naman ay medyo mahaba ito pag diniscuss natin lahat. Kaya yung mga importanteng details na lang yung aking ibabahagi sa inyo. At ano nga ba yung energy value ng kale na ito? Ang energy value ng kale na ito ay nasa leaves at top third stem nito guys. At napakataas ng energy nito. At base sa metabolic energy nito ay nasa 12 mJ kung tawagin o megajoules kg dry matter. Pero bago namin na binibigay sa aming mga baka ay pinapatest muna namin ito ng nitrate test para masiguro namin na walang ma-nitrate poison sa aming mga baka. At ano nga ba ang benifits ng kale sa aming mga buntis na baka? Ang pagpapakain kasi ng crops ay mayroong mga feed requirements yan depende sa body condition ng mga baka before dry off. Kaya nakadepende pa rin yan sa gain, igigain nilang body condition para makuha nila yung target na body condition nila before calving. Marami kasi ang involved sa feed requirements at ito yung budgeting sa pagbabudget ng pagkain ng mga baka. Kaya siyempre pagka ganitong winter ay laging magbe-base sa winter plan dahil nakabase dito lahat yung strategy ng feed requirements, feed management para sa ating mga baka. At pinaka-benepisyo nito ay mayaman ang kale sa crude protein para sa ating mga buntis na baka. At di ko pala nabanggit dito na bago sila pakainin nito ay galing muna sila sa damo, kaya kailangan din nila ng transition period. Ibig sabihin yung dietary ano nila transition para syempre hindi mabigla yung rumen nila, yung adjustment ng rumen nila sa pagkain ng kale. At ito ay at least 7 to 10 days para ma-adapt nila yung syempre bagong kakainin nila, ito nga yung kale sa diet nila. At before calving naman ay dapat 2 weeks before calving ay unti-unti ulit yung transition nila, preparation sa panganganak nila. At dapat ito ay may transition period din ng 2 weeks bago calving. At syempre para hindi sila magka-problema sa metabolic during calving. Ito yung mga downer, ganyan. At about nga pala sa kung ilan ang kinakain nilang kale sa araw-araw at i-discuss na rin natin dito. Ito kasi ay napakahalaga din syempre at yung kinakain nila para sa maintenance nila sa kanilang pagkain daily, yung daily intake nila na kale ay kailangan ang kinakain nila ay nasa 10 kg dry matter per cow per day. Ibig sabihin, yung kale 8 kg plus 2 kg na straw, kaya 10 kg. At pero pag ang baka mo ay naggi-gain ng 0.5 BCS o body condition, ay dapat kumakain sila ng nasa 14 kg per cow per day, comprising 12 kg kale plus 2 kg na straw, ganun, or silage. Yun mga kabaka, sana nakatulong po yung konting kaalaman ng inyong kapangarap sa pagbabaka, lalo na yung mga ganitong topic. At syempre, nandito tayo sa New Zealand at ganito yung sistema dito ng farming, kaya kahit papaano eh, gusto ko ring i-share yung konting kaalaman natin. At kasi itong mga crops ay napakahalaga kasi itong winter feed namin dito sa New Zealand at hindi naman po lahat ay kale yung gamit. May mga turnips, ganyan, at may mga fodder beet, depende po sa winter plan ng mga farmers o yung mga ibang farmers. Pero dito sa amin ay ito nga yung kale at ang gamit namin dito ay itong inter midget cultivars.
Ako dun sa kabila. Ayun, papakita ko sa inyo kung bakit kailangan mong mabilis dun sa unahan kasi nga dun yung bugso ng baka. Galing tayo doon, nag-set up na rin tayo ng fence dun sa kabilang side. Papakita ko sa inyo guys. Ayan guys. Ating mga baka. Tingnan nyo, andun na lahat sila sa loob. Ayan. Kasi dyan sa unahan na yan, dito sa unahan na to guys, dyan sila bubugsong ano ganon. Yung pagpasok nila ay biglaan. Kaya pag hindi ka mabilis, maaring pangalan nito, banggain ka nila or yung second fence na to ang banggain nila guys. Kasi tignan nyo yung space, napakaliit lang. Ayan, 8 meters lang yan. Ito yung second fence nila. Eh wala pang fence doon sa susunod na yon kanina, di ba isa lang kasi hindi kami nagbaback up ng tatlo. Kaya pagka mabagal ka dyan, bugso yung pagpasok nila dito, baka banggain nila to, mag-break out, hala na, kalat na sila sa buong kale. Kaya kailangan mong mabilis. Ayan guys sila, oh, makain sila ng kale, oh. Ayan, oh. Ayan, tapos yun naman yung ating binack up, back up fence. Ayan yung ating kalalagay lang na fence guys. Dito. Ayan. Para makita nyo. Ayan oh. Lumalagitik oh. Tingnan yung kuryente oh. Oh, ayan oh. Oh. Ganun kalakas yung kuryente niya. Lumalagitik oh. Yun. Oh. Oh. Ayan yung nilagay natin fence ngayon. Kalalagay lang natin guys. Ayan. Yun, ganun lang yung buhay naming magbabaka. Kaya ilagay muna natin yan guys. Ayan. Tapos pagkalagay natin yan, tapos na. Tapos medyo malayo to. Ganito. Para mas mapuwersa. Tapos medyo banat na banat guys, para talagang matibay siya. Hindi naman sobrang banat na banat, yung katamtaman lang. Kasi baka maputol naman yung rail. Ayan, ganun lang. Ayan yung aming rail. Ayan. Oh. Napakalawak pa ng kale. Dami pa naming papakain. Ito yung mga baka oh. <laughs> Sarap na sarap kain nila sa kale. Ayan. Saglit lang oh. Oh, di ba? Bus na agad oh. Straw bus na rin oh.
Oh, ayan, ang ganda nilang tignan.
At ayun guys, at pag nagustuhan nyo po itong video na ito ay pa-follow, like and share naman nang makapagbigay kaalaman sa iba nating mga kababayan at lalo na yung mga magbabaka.
Thank you and God bless. Bye-bye.